Say hi!
Ano nangyari sa kanya? May lagnat?
Ano eh? Oo, nilalagnat. Pagka ganitong hapon, wala. Tapos pagka gabi.
Ah, oh, may, ano yan, may pilay. May pilay. Hello.
Come on. Come here, Regan.
Paras ba sila?
Hindi, ito lang.
Ayun lang.
Bunso. Tsaka itong panganay ko. Kaso ayaw daw niya.
Ayun lang. <laughs>
Come on!
Ah, ano damit?
Nakawakan ka.
Ang damit. Tapos lagay mo siya dito. Bago.
Sit down ka daw, oh. Hilot nga tayo, eh.
Dito ka, Regan. Mami, oh.
Bukakan.
O, buka.
Pumapasok sa loob.
Tapos lagay yung damit. Eh, makabad yung damit na yan.
Hubad daw damit lang.
Ano si Eugene?
Nagtinda.
Hmm.
Sige.
Wala siyang ano ngayon?
Hmm?
Wala siyang ano, kasama?
Regan. Regan.
Alin si, ano? Si Payat?
Dito ka.
Si Regan, no? Napaka ano na ito, oh. Ikaw din siya na. Kahit yung likod lang tsaka yung ulo. Ang arte naman na ito.
Ano may pilay? May ipit oh. Ilang araw na?
Kailan ba ito nagsimula? Parang Friday ba o Saturday?
Pawis ako eh.
Punas kang pawis.
Baby.
Wait lang po, anak.
Hilot lang.
Hilot lang ikaw para galing ka na.
Magaling na ikaw.
What are you doing there, Regan? Nagpaalam. Nagpaalam ka ba? Wait lang po, wait lang po.
Mami, ba't ang gagatita?
Kaya magpaalam ka. Sisipon din siya eh. Regan!
Ha? Ulo na lang kasi pawis na pawis ako eh.
Sige lang, okay lang yan. Para mawala yung ano mo.
Inuubo din niya, sinisipon. Okay, wait lang po. Para gagaling na. Para gagaling na. Wait lang. Hilot.
Kasi ang lamig ng ano nito eh. Lamig ng talampakan.
Ano pala yun?
Wait lang po. Sandali na lang. Sandali na lang.
Harap na, harap na ikaw.
Oh, harap na daw.
Ganda papay mo.
Oh.
Ganda papay.
Palakpanan.
Puro barako pala ito.
Dali na. Mm. Hindi na lang ako nakaisa. Naman ako isang babae. Kahit man lang isang babae.
<coughs> Ba't nagpano ka na ba? Hindi pa naman.
Hindi pa naman.
Pero puro normal naman lahat.
Mm.
Oo.
Sa
Kaso ito ano eh, premature to.
ako naman puro single.
Buti na nga lang normal sila lahat. Wait lang po, anak.
Opo, wait lang. Diyan na si mami, oh.
Hi, baby. Buti ka may babae ka.
Ah, dali. Dito ka. Ate. Kung sa to kuya, sige ka. Nanay ka ulit. Oh, putik kaya na sinasabi ko sa'yo. Na. Ano ka? Yan.
Nagsusuka siya ninyo. Ano?
Hindi na.
Ito sa magandahan. Sa magandahan.
Pero yung dumi niya, medyo malambot.
Umaakyat dun mi oh, si Regan oh.
Regan? Tumigil ka dyan, ah.
Okay?
Wala, paano lang po pa ah.
Paa na lang daw, paa na lang, paa na lang.
Utog ka tuloy. Yun, halika na, halika na. Palo natin yan, palo.
Kawawa naman.
Pati siya. O, dali na. Oo, tapos dali mo pa. Palo ko dyan. Sige lang yan.
Regan? Let's go muna.
Malapit na. Pakainin kita mo.
I want to play here, ha?
Okay. Talikod na lang. Talikod.
May 20 ah.
Wow. Ano yun yung gamot?
Ano, paracetamol. Tapos pinaiinom ko rin ng ano.
Ano? Ano naman? Okay.
Okay na daw, okay na daw, okay na.
Okay.
O si kuya naman. Teka lang, busy. Ang damit ko muna.
Hingi ka kay mama, pambili. Ice cream. Ay, ice cream daw siya.
No. Hindi. Hindi ka nag-ipon ng itlog. Huwag ka muna dito.
Ayun na, mami, mama, dali. Hingi ka mami, dali, dali.
Padalawang tubo lang.
Dali, dali, dali.
No.
Tapos paano lang dito?
Mamaya mag-ice cream.
Pag maubo, hindi marinig.
Halika na, si kuya naman. Si Kuya Shan.
Mamaya, mamaya.
Si Kuya Shan po.
Mamaya.
O, stand up ka muna. Buka na, anak.
Oh, wag lalabas ha?
Buka na, Shan.
Talikod ko sa akin. Dito ko.
Opo, lalabas siya. Sabi mo sa kanya, huwag siya lalabas.
Mami, papunas nga muna.
O rin, lumabas na oh.
Down, down.
Tissue ka!
May patanggal damit mo.
O, dali, oh, ito, money, oh. Ate, pumasok si Maambon.
Teka, teka, teka.
Tissue ka!
Yeah. Ito na. Oh, ito na, dali, mani oh. Dali.
Money, money. Wait lang. Ay, ay, mama. Kuha mo money, mama. Dali. 10. Ayan. Kuha ka money.
Ano yun?
Dali lang, kuha ka ng money.
Ang dali mo.
Ayun lang. Pabili nga 10 lang. Ilan po? 10, isa lang. Ayun, kuha ka money dun, dali. Talagang batang to.
Ayun ba yung nakakulong?
Ikaw, kuya.
Regan, come on. Tapos na si Chen Chen, no?
Diyan ka lang. Baka, ano talaga eh.
Mommy. Mommy.
Papasok na dun, dali.
Come on.
Mommy.
Yes?
Mommy.
Yes?
Ano yan? Ice cream? Ice cream. Ice cream. Ice cream. Mommy.
No. Di ba bawal sa'yo yun? Slippers na.
Muna.
Slippers na.
Muna yung ano niya ka.
Ha?
Muna.
Yo.
Bawal. Bawal. Ano paano kasi gusto mo? Eh, hindi nga pwede. Bawal nga. Pag bawal, bawal. Magsuot ka ng jacket. Ikaw lalo ka na. Inuubo ka, sinisipon ka.
Mommy Eden.
Bawal ice cream.
Mommy Eden.
Yeah. Ah, suotin mo na to, oh.
Sirain yan.
Mommy Eden.
Please.
Him.
Ilan taon ito pangalan mo?
12.
Mommy Eden.
You want also?
No.
Ano ako din? Bababa ka na din?
Ano matatapos? Ano kami na baka na kami.
Malamig, oh.
Dalawang araw lang din nakakapasok eh. Oh!
High school na ba ito?
High school na. National na siya. Lang po. Ay! Bababa ka na? Slippers mo.
Mami, hindi ko masyado.
Opo, wait lang po. 1, 2, 3, go! Suotin mo slippers mo, ha? Okay.
Eh.
Let's wait, kuya. Oh, wait lang.
Basta lang.
Mami, ano yan?
Hihintay.
Alin po?
Yun.
Stroller.
Sabi?
Yes.
Ha?
Opo.
Ano ba yan?
Oh, wait lang. Kasi baka madulas ka, oh.
Eh, mami, hilot niya ang ulo niya.
Eh? Hilot niya ulo ni Kuya. Dito,
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Where?
Hmm?
Ukulele.
Ha?
Ukulele.
Ha?
Ukulele.
You can get it?
U K L L.
U K L
Ulit. U K L L.
L.
Ukulele.
Mami.
Yes.
Mami.
Ano po?
Sing yan sa
Ha?
dance?
Ano?
Sing yan?
Instrument yan. Tapos magsising and dance.
Pag ganon?
Yeah. No. <laughs>
Mami. Mami.
Yes. Hindi pwede. Kasi pipitik yun. Di ba meron yung string? Pumipitik yun. Tapos pupunta sa ice.
Ano?
Pag pumitik sa ice, bulag.
Mami, nalaglag, ano yun?
Oh, where is your cup?
Jacket.
Where is your cup?
Tita.
Huh? Where's your sombrero?
Tita. Ayun.
Where? Oh, get mo na, Jen Jen.
I want this one. This one.
Yes! Hindi makapag-hugas ng plato.
Hindi naman nalagay.
<laughs> Oo, kasi masipag ka eh. Oh! Si Reagan. Can you wait for a while? Ha?
Mama. What's the thing?
Alin po?
Ayun.
Where?
Yung sa baso.
Lahat na lang nakikita mo naman.
All of that. Right home!
Ala, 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 ala.
Oy,
Wala.
Palibig ka ulit.
kalat pa.
Tapos na lang. Wala na ice cream. Ubus mo na. Ubus na? Ha? Hmm? Talo-talo mo.
Oh my God!
Ilan na anak mo?
Dali na.
Dalawa. Oh, puta ka na, isang lalaki, isang babae.
Itong 5 years old na. Tapos 2.
Ito. Tingnan mo, Bi, ang laki niya sa UB. Ang payat-payat mo. Ito na din to eh. Ito 4.
Ito nag-ganito no? Ito sa ano, May.
4 pa na. February. Pero ang liit.
Ah.
Liit ang anak ni Eugene.
Ay, ko sa cellphone mo.
Mami, ano to?
Malakas kumain yun. Kung ano yung kain yun eh.
Itim na lang.
Oh, payat. Hindi lang nagkasakit, ayaw kumain. Puro inom ng gatas.
Hindi ba alam?
Wala na daw siyang ice cream. Naubos na daw.
Ano?
Nalagnat eh. Pabalik-balik. Doon. Tsaka ito si Sean.
Ah, dali na.
Ah. Dali na kay kuya. Dali. Come on.
Ano oras sila uminom dali?
Aha, toys!
Ano oras uminom?
Sabi huwag
Hindi.
Oras ba yun?
Hindi may toys siya, oh.
Oras na ba? Magkano?
Bye. Bye.
Mga 3.
Ha? Toys. Hindi may gamit siya. May gamit.
Bawal mo na electric fan ha. Kailangan yung pagpawisan yun din.
Yung punta.
Pawisan ko pawisan. Pero mamaya-maya ako pagpawisan. Pero huwag lang nakatutok.
Bawal electric fan.
Okay.
Oh, wait lang po. Magkano, te?